Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpakitang gilas sina Sunshine Cruz at Ina Raymundo sa isang fashion show, kung saan ipinakita nila na kahit na sila ay mga mommies na, hindi pa rin sila nagpapahuli sa mga bagets na models. Sa ginanap na event para sa isang clothing line, rumampa ang dalawang aktres at ipinakita ang kanilang youthful energy at ageless beauty. Ibinahagi ni Sunshine ang ilang larawan nila ni Ina sa kanyang Instagram account, kung saan pinuri niya ang kanyang co-star at ipinahayag ang kanyang kasiyahan na makasama si Ina sa nasabing fashion show. "Shout out to women who smile at and compliment other women. Really appreciate the words of encouragement Ina Raymundo. I am so happy to be doing this with you my fellow mommy. Our backstage chats are always a highlight. You're an amazing and beautiful hot mama," sabi ni Sunshine, na naka-tag kay Ina. Sumagot naman si Ina, na tinawag si Sunshine na parang baby sister, at pinuri ang kanyang kakayahan na magpatawa. "Bitin! Really, you're like a baby sis to me. You make me laugh so hard. So proud of you mommy Sunshine Cruz. Truly ageless." Si Sunshine, na kamakailan lang ay nagdiwang ng kanyang forty-seventh birthday noong July eighteen, ay may tatlong anak mula sa kanyang dating asawang si Cesar Montano. Sina Angelina, Sam, at Cheska Cruz. Sa ngayon, single si Sunshine matapos silang maghiwalay ng kanyang dating boyfriend na si Maki Mathay noong twenty twenty-three. Samantala, si Ina Raymundo, na apatnapu't walong taong gulang na, ay kasal sa Ukrainian businessman na si Brian Poturnak. May dalawa silang anak na sina Jacob at Erica Poturnak. Si Erica ay sinasabing dating karelasyon ng basketball player na si Kobe Paras, na ngayon ay nalilink naman kay Kapuso actress Kyline Alcantara. Sa kabila ng kanyang edad, patuloy na hinahangaan si Ina sa kanyang ageless beauty at youthful spirit.